Magandang araw mga kabopols. Kung may International Women's Month at maraming kampanya para sa karapatan ng kababaihan, bakit tila wala tayong nakikitang International Men's Month? May diskriminasyon ba laban sa mga kalalakihan? O baka naman may mas malalim na dahilan kung bakit hindi ito ganun kapatok sa lipunan? Ang mga kilusan para sa karapatan ng kababaihan ay nagsimula bilang sagot sa diskriminasyon. Noon, limitado ang kanilang mga karapatan. Hindi makaboto, hindi makapagtrabaho sa maraming larangan, at madalas na itinuturing bilang pangalawa sa kalalakihan. Dahil dito, nagkaroon ng mas maraming advocacy, kilusan, batas, at buwan ng paggunita para ipagdiwang ang kanilang mga tagumpay at patuloy na labanan ang natitirang hindi pagkakapantay-pantay. Sa maraming kultura at bansa, ang mga lalaki ay madalas itinuturing na mas matibay, mas independent at hindi nangangailangan ng suporta sa parehong paraan na kailangan ito ng kababaihan. Dahil dito, ang ilang isyu ng kalalakihan gaya ng mental health, suicide rates o ang batas sa child custody ay hindi masyadong nabibigyang pansin. Halimbawa, mas mataas ang suicide rate ng kalalakihan kumpara sa mga kababaihan. Ngunit mas kakaunti ang mga sumusuporta sa mga kampanyang tumutulong sa mental well-being ng mga lalaki. Ang totoo niyan, meron naman tayong tinatawag na International Men's Day tuwing ikalabing siyam ng Nobyembre, pero hindi ito kasing bongga kumpara sa Women's Month. Bakit? Dahil hindi ito masyadong binibigyang pansin ng mga media at gobyerno. Mas maraming pondo at suporta ang inilalaan sa kampanya para sa mga kababaihan dahil sa kanilang kasaysayan ng diskriminasyon at oppression, habang ang mga suliranin ng mga kalalakihan ay madalas na hindi itinuturing na kasing lalim o kasing urgent. May argumento na hindi naman talaga kailangan magkaroon ng MensMonth dahil ayon sa kasaysayan, ang mga kalalakihan ang nasa dominanteng posisyon sa lipunan. Subalit may iba pa ring nagsasabing parehong may suliranin ang lalaki at babae, kaya dapat lang napantay ang pagbibigay ng pansin sa parehong kasarian. Sa huli, ang kawalan ng National Men's Month ay hindi nangangahulugan na hindi mahalaga ang mga lalaki o ang kanilang mga karanasan. Siguro ang mas mahalaga ay ang patuloy na pag-usapan kung paano natin maibabalanse ang pagkilala sa mga hamon ng bawat kasarian para sa isang lipunang mas makatarungan at pantay para sa lahat. Kayo mga kabopols, ano sa palagay ninyo? Dapat ba nating i-highlight ang National Men's Month? Mag-comment kayo sa baba. Gusto kong malaman ang opinion ninyo. Hanggang sa muli mga kabopols.